Ah, ganun, oh.
Sabon sa ulo! Sabon sa ulo si Oscar! Sabon sa ulo si Oscar! Tinamaan dito!
Ay, si Archie, si Archie, si Archie.
Ate, pagtulungan si Ate.
Oh, yan, oh, yan, oh.
Ma...
Naglalaro na sa gitna ng bula, guys.
Masarap sa feeling, no?
Ah, ang kamay ko. Light na kamay, puta niya.
Kita yung snow? Sige nga, ako, ako nga.
Dito.
Picturean mo nga ako.
Oh. Video ba picture?
La Ballena.
Picture lang muna.
Dapat yan ah.
Wanna build a snowman.
Position.
Ah, sige, posisyon.
Okay ba?
One, two,
Malamig pag kumuha ka ng yelo, no?
Dapat pala may gloves talaga.
one, two, three. Yung ano naman, hindi na ba ito?
Ah, sige.
Grabe, parang, para talaga nasa Europe ah.
One,
Europe talaga.
tayo. Marami, marami.
Sa ate gidi nga nga mga sapatos ba? Wa gidi.
Ah.
Sige, one.
Hi guys!
Two.
Ah, di lugar ka sa Europe.
Oh, grabe ba? Ako sabi, ako sabi.
Patingin nga.
Mga ano ah.
Ah, wala yun.
Ah, grabe mga
Profile.
Wala yung plus one yun ah.
purmahan mo eh.
Yeah.
Hindi naman nakita yung mukha mo.
Ayan oh.
Hindi na kita, ulit, ulit.
Ah.
Ito lang oh, pinipicturan mo, gumaganon mo.
Oo, kanina pa kami sa labas. Ayun, oh, meron pa doon.
One, two. Saan pumikit? Oh, pumikit ka.
Patapos ka na. Wow, ang ganda.
Sige lang, i-edit ko lang yan.
One, two, three.
One.
One.
Pre, oh, kuwan pre, squid, squid ball.
Nako, gloves ito nga pang kuan ah.
Kasama ka.
Sada gitu. Sada gitu pre gamiton pre.
Siya.
Pambira.
Nako gloves ito nga pang kuan.
May snow.
Oh, yung ano ah, yung video ah.
Ah.
Dili
Ay, video, video.
Hi guys.
dili sa.
Higa tayo.
<laughs>
Ayun naman ang
Ang lamig na ng ginaw, guys.
Nahulog yung cellphone.
Ano, dyan natin malalaman kung talagang yung iPhone eh talagang matibay, no?
Oo, tibay.
Ah.
Pinaikot-ikot, oh.
Di ba yan?
<laughs> Pwede kang ano, endorser ng ano, ng iPhone. <laughs>
Oh, hindi siya malamig. Pag hinawakan mo lang siya malamig.
Oo, no, pag dumakot ka na ng yellow, no?
Kapag
Oh, pag dumu